Hala, may pugad. Oo, may ibon. Oo. Ayun oh, ayun oh. Ayun. Ayun. Yeah. May mga inakay pa.
Hello everyone! Papakita ko lang po sa inyo yung pugad na nasa halaman namin. Nabanggit kasi ng nanay ko na may pugad nga daw ng ibon doon sa halaman namin. Kaya nakisuyo akong magpa-video kahapon, pero bukod din yung sa tatay ko. Lalagyan ko na lang din ng voice over para maipaliwanag naman. Pasensya na po kayo sa boses ko, mas tumamlay. <laughs> Medyo not feeling well po kasi eh. At yan na nga po yung halaman at nagulat ako kasi para na siyang puno. Mataas na kasi. Nakakatuwa at naging tahanan na ng mga ibon. Golden Duranta po ang tawag ng halaman nila sa Bohol. Pero ewan ko lang po dito kung anong tawag nila dyan. Maya po pala yung mga ibon na yan. At may mga inakay na daw po. Kaso di na makita sa camera kasi ang taas. Pero nakaka-relax talaga yung huni nila. Yun lang po muna. Maraming salamat po sa panonood. God bless us all. Always. Bye bye bye.